Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will never depart from it. Proverbs chapter 22, verse 6.
Ang galing mo, Kid.
Wala pa rin sila. Kanina pa ako nagtitext ah. Init, makaupo nga muna. Ano kaya to? At tayo'y magtinginan upang tayo'y mga udyok sa pag-iibigan at mabubuting gawa. Ano kayang ibig sabihin nun? Oliver! O, pinsan!
Mukhang may hinihintay ka.
Ah, hinintay ko nga yung mga friends ko eh. Pupunta nga kami mall eh.
Talaga?
Baka gusto mo sumama. Tara, bihis ka na. Sama ka sa amin.
Kasi may gagawin pa ako eh. Sige, mauna na lang kayo. Hi, Oliver. Kanina ka pa ba dyan?
Kanina ka pa ba dyan? Oo naman, no. Kanina pa ako dito. Saan ba kayo nanggaling?
Hay nako, wag mo nang itanong. Mahabang story. Mabuti pa, umalis na tayo.
Oo nga.
Ah, teka. Di ba magsha-shopping tayo?
Oo naman.
Eh, ano naman kaya ang bibiling ko? Ang dami kong gamit sa bahay, nakatampak nga lang.
Ay naku, bahala ka. Basta ako bibili ako ng headband, bibili ako ng blouse, bibili ako ng palda, bibili ako ng pulbos.
Ako bibili ako ng tsinelas, sapatos, tsaka sandals. Kasi Ah, hindi. Kayo na lang. May gagawin pa ako eh.
Ay, naku, tara na nga, umalis na tayo.
Yeah. Aray! Aray! Sakit. Hirap talaga na walang tsinelas. Wala kasi akong pambili eh. Sakit.
Jill, para sa'yo.
Salamat ha.
Wala nga naman. Ah, bagay sa'yo yan.
Ang galing mo, Kid.
O kids, marami ba kayong natutunan sa kasaysayan ni Moises at ng Israel?
Opo, Kuya Eric. Ganun po pala ang naging kasaysayan nila.
Mula sa pagkaalipin nila sa Ehipto,
hanggang sa pag-akay ni Moises sa kanila.
Eh kuya, sino naman po kaya ang bida natin sa Bible story?
Yan naman ngayon ang ating tutuklasin. Eh sino naman kayang bida natin ngayon?
Sino kaya yun? Sino kaya? Sino kaya?
Mga kids, naalala niyo ba yung kwentong tungkol sa Panginoong Hesus noong magkatawang tao siya sa lupa at ipanganak sa pamamagitan ni Maria? Sa kaniyang paglaki, namuhay siya bilang karpintero, katulong ang kanyang amang kinagisnan, si Jose. Subalit bilang tunay na anak ng Diyos Ama sa langit, may misyon si Jesus na nakatakda niyang gampanan sa lupa upang matupad ang ayon sa nakasulat. Mga kids, isa na namang kapanapanabik na istorya ang inyong susubaybayan sa pagpapatuloy ng ating kwento sa araw na ito. Ang kasaysayan ng pagkakatawang tao ng Panginoong Hesukristo ay isa sa pinakamakulay na istorya na nasulat sa Biblia. Ganito ang pangyayaring naganap noong mga unang siglo. Panoorin natin.
Noong unang panahon, may isang lalaking nagngangalang Juan Bautista. Siya'y sugo ng Diyos at nangangaral sa ilang ng Judea at bumabautismo. Siya'y nananamit ng balahibo ng kamelyo at may isang pamigkis na katat sa palibot ng kanyang baywang. Ang kanyang pagkain ay balang at pulot-pukyutan.
Magsisi kayo, sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. Ito yaong sinasalita sa pamamagitan ng propeta Isaias na nagsasabi, ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang landas.
At sila'y kanyang binabautismuhan sa ilog ng Jordan matapos mapangaralan at makapagsisi. Datapwat nang makita niyang marami sa mga Fariseo at Saduceo na nagsisiparoon sa kanyang pagbabautismo, ay sinabi niya sa kanila.
Kayong lahi ng mga ulupong, sino ang sa inyo'y nagpaunawa upang magsitaka sa galit na darating? Mangagbunga kayo ng karapat-dapat na pagsisisi. Huwag kayong mag-isip at magsabi sa inyong sarili, si Abraham ang ama, sapagkat sinasabi ko sa inyo na mangyayaring makapaglitaw ang Diyos ng mga anak ni Abraham sa mga batong ito. Sa katotohanan, binabautismuhan ko kayo sa tubig sa pagsisisi. Datapwat, ang dumarating sa likuran ko ay lalong makapangyarihan kaysa akin, na hindi ako karapat-dapat magdala ng kanyang panyapak. Siya ang sa inyo'y magbabautismo sa Espiritu Santo at sa apoy.
Nang magkagayoy, naparoon si Jesus mula sa Galilea at lumapit kay Juan sa ilog ng Jordan upang siya'y bautismuhan niya.
Panginoon, ako ang iyong bautismuhan. Hindi ikaw ang pababautismo sa akin. Ni hindi nga ako karapat-dapat magdala ng iyong panyapak.
Payagan mo ngayon, sapagkat ganyan ang nararapat sa atin, ang pagganap ng buong katwiran.
At nang mabautismuhan si Jesus, pagdakay umahon sa tubig, at narito, nangabuksan sa kanya ang mga langit, at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad sa isang kalapati at lumalapag sa kanya. At narito ang isang tinig na mula sa langit na nagsasabi.
Ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan.
Nang magkagayoy, inihatid ng Espiritu Santo si Jesus sa ilang upang siya'y tuksohin ng Diablo. At nang siya'y makapag-ayuno ng 40 araw at 40 gabi, sa wakas ay nagutom siya. At ang manunukso ay dumating.